Gusto niyo makakwarta?
Ini, tari-ari naman yan, no?
Ra, ra.
Are, 1,000.
Ah. 1,000.
Kung masabat nyo ang pamangkot ko, inyo lang ni 1,000.
Ah. Ay, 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 pamangkot mo,
Bo, ra, ra, pre, ra, pre.
Ah.
masabat mo, amo 1,000,
Ah.
Ra, ra, ra.
ay. Sure ball, okay.
Wala lang. Mamangkot ko anay, sino alam sa inyo sa mathematics kag logic?
Ah.
Ako, pre. Ako, pre.
Uy, Bibot?
Oo, ako, pre.
Pagkadugay-dugay, nakasugat ako pispis nga dako-dako.
Yes?
Alas 9.
Ah, sakto?
To.
Pagtiro ko sa pispis, napatay alas 10.
Sakto!
Okay.
Sakto.
Pagka alas 11, nakakita ko leon.
Ah.
Okay.
To.
Kaso, nabilin akong pusil, nagdalagan ko. Nagsaka ko sa kahoy, pak! May python o kon magkal.
Ah.
Okay.
Oh, grabe nga mo.
Nan!
Bilib sa memorya.
Ah! Da! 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 Da!
Iyo.
Da! Da! Nagkabayan.
Laban-laban, masabat mo akong pamangkot.
Bayan.
Kwarta, kwarta gani.
Ah. Ay, way kita kwarta, pre.
Gani.
Pre.
Yawat mita kwarta niya.
Ngawat ag manok, pre.
Yo, laway na, pre.
Luway man laway ko way ka kwarta eh. Naagunogid ka manaw. Pre.
Ara, pre, oh.
Lah, God, gwapo ka, alo ba, God, kay gwapo-gwapo kasi mo 200 ba, God.
Di, way kita da, pre.
Gwapo to. Ano?
Way kita da.
200 ba?
Gwapo, 200.
Yan sila, 300 lang akon, pre.
Da.
Damol na, bro. 200 ba, God.
Gaya, diya lang tsura mo. Uy mo.
Oh, si Uto yung balay, God.
Ha?
Si Uto yung balay, agbaso namon.
Nan, hagbasa naman, God.
Pre, makakarta naman, God.
300 ah. Then,
Amon balay, gabasa niya?
Oo.
oh.
Way kami kwarta, God, yan.
Away ito na mo ginapagbasan ko. Nung mo para hindi bla do kudal na bla.
Grabe.
Kudal na lang na sa balay ng mga balagon nga gatubo.
Grabe, gid sa pagkadalok-dalok.
Nga way mo mga kwarta gid ya?
Uy, gani kwarta di, uy, gani,
Way gitu.
Eh, kinahanglan yung gigli mo kwarta.
ano
Oh,
bisan pito lang ka panded ng tani, bro.
Gusto niyo mga kwarta?
Ini, tari-ari naman yan, no?
ra, ra.
Da, ah.
Are, 1,000. Kung masabat nyo ang pamangkot ko, inyo lang ni 1,000.
1,000. Ah. Ay, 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 pamangkot mo,
Bo, ra, ra, pre, ra, pre.
Ah.
masabat mo, amo 1,000, ay.
Ah.
Sure ball, okay.
Wala lang. Mamangkot ko anay, sino alam sa inyo sa mathematics kag logic?
Ah.
Ako, pre. Ako, pre.
Uy, Bibot?
Oo, ako, pre.
Balagpat mo yan.
Nah.
Ako. Hindi na bla pag ano bla, kay ako pinakaalam. Kay medalist ko sa eskwelahan, bay.
Oh, medalist, grabe.
No. Ako lang bla pa.
Sige, sige, bat.
Sira para.
Siya na lang, siya na lang.
Sige, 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 pre, sige, sige.
Ako lang bla. O, para sa
Oh, sige, kung masabat mo, imo ni 1,000,
Taga,
tagaan ko sa.
ha?
basta tunga ta, ha?
Oo, oh, tagaan ko sa 70.
Boss dito.
Grabe.
Sige, sige, sige.
Na, gina bla. 70 lang bla. O, sige.
So, dapat ano ha, mathematics kag logic
Porsinto ba?
Okay.
niya.
Oh.
Dapat tanan nga mga numero, tandaan mo, kid.
Tanan yung numero, tandaan ko.
Oo, tandaan mo.
Ra, ra, ra.
So, are, ang istorya.
Oh.
May isa ka hunter.
Isa ka hunter.
Hunter.
Oh.
Butang ta ang hunter, ikaw.
Ako hunter.
Ikaw ang hunter.
Nan.
Okay.
Okay.
Alas 6 ang aga, naglakat ka sa lasang.
Alas 6 sa aga, naglakat ko sa lasang.
Ah, naglakat ka sa lasang.
Ra, ra.
Ginbitbit mo imo pusel, samtang nagalakat ka sa lasang, alas 7 sa aga, may nasugata ka nga wild nga manok.
Oh. Alas 7 sa aga, may nasugata ko nga wild nga manok.
Ah.
Alas 6, alas 7.
Pagka, siyempre, hunter ka.
Oh.
Ginano mong manok?
Gintiro.
Oh, gintiro.
Ha. Kag siyempre, tanda ko.
Patay.
Patay, ah.
Gintiro mo manok, patay.
Oh.
Napatay ang manok alas 8 sang aga.
Gintiro ko ang manok, patay alas 8 sang aga.
Ah, okay.
6, 7, 8.
Okay.
Siyempre, wala ka pa nakontento.
Di siyempre.
Kay dalok-dalok ka nga klase hunter, nangita ka pa gid sang tilirohon mo.
Kag tanda gid ko ya. Okay, oh.
Nagpadayon ka lakat.
Di siyempre.
May nasugat-an ka naman nga dako nga pispis.
Ah, sure ball na.
Oo.
Sure ball na.
Nasugat-an mong dako nga pispis, gintiro mo alas 9.
Oh. Alas 9.
Oh, gintiro mong pispis alas 9.
Alas 9. Okay.
Siyempre, naigo mo.
O, si tanda ko ya.
Napatay ang pispis alas 10.
Alas 10. Ah, sure ball na.
Oh, alas 10. Ga, tandaan mo?
Ah, sure ball na.
Okay. Siyempre,
Apat na, apat.
Okay.
wala ka pa gid na kontento.
Oh, siyempre, kay tanda ko gani ya.
Nagsulod ka pa gito sa tunga-tunga sang lasang to.
Oh.
Karon, sa kadimalason, nasugat-an mong bangis-bangis nga gapangaon tawo nga leon.
Oh. Tergid.
Tungod sa kakulba mo, wala ka nakakuha sa pusil mo, nagdalagan ka la.
Di siyempre, kay baris-baris good, madlagan gid man ko ya.
Oh, nagdalagan ka.
Oh.
Karon, nakakita ka sang kahoy.
Kahoy. Ah.
Siyempre, ano himuon mo?
Masaka! Siyempre, baris-baris.
Oo. Nagsaka ka sa kahoy, alas 11.
Ah. Alas 11.
Ah, nagsaka ka sa kahoy, alas 11.
Okay. Ah. Alas 11.
Pagsaka mo, ato ka na sa babaw kahoy.
Okay, alas 11.
Pagtangla mo sa babaw ng kahoy, may higante nga magkal, nga manog, nga ganganga, nga tukbon ka.
Oh. Alas 11. Okay, di.
Oh, ang pamangkot, are na.
Oh.
Ano na na nga oras?
Di ba, pre? Alas 6, naglakat ko sa wayang.
Na, sakto?
Ah. Pagka alas 7, nakita ko manok.
Oh, sakto.
Gintiro ko manok, napatay alas 8.
Sakto.
Oh, sakto, sakto, sakto.
Okay. Pagka dugay-dugay, nakasugat ako pispis nga dako-dako.
Yes.
Alas 9.
Oh, sakto.
Sakto.
Pagtiro ko sa pispis, napatay alas 10.
Sakto.
Okay.
Sakto.
Pagka alas 11, nakakita ko leon.
Oh.
Okay.
Sakto.
Kaso, nabilin akong pusil, nagdalagan ko. Nagsaka ko sa kahoy, pak! May python o kon magkal.
Oh.
Wow!
Okay.
Grabe nga mo.
Ah!
Bilib sa
Wala mo, wala
Ah!
memorya.
Da!
wala
Da! Da! Da!
Iyo.
Da! Da! Bayad!
Laban-laban, masabat mo akong pamangkot.
Bayad!
Kwarta, kwarta gani.
Oh.
Di, anong sabat haw?
Alas 12! Ah! Bayad! Bayad! Dog! Surbol!
Sure ball, sure ball na pre.
Dog! <laughs> Dog!
Sure.
Woo!
Sala! Anong alas 12?
Alas 11! Alas 11! Alas 10! Alas 11! Sunod sa alas 11! Alas 12! Paano ni sala? May alas 12 nga alas 3, alas 2, haw?
Alam ka man tani sa mathematics, pero pigaw ka sa logic.
Ano? Ano?
Sala ang imo sabat doon.
Paano
Ah, balikan ta ang storya.
Oh!
Oh, di ba? Gilagas ka sa bangis nga leon nga pangaon tao.
Oh! Di siyempre, wala eh!
Wala ka pa pusil. Ara ka sa babaw kahoy.
Oh!
May manog pa tong higante nga tukbon ka.
Oh! Pero alas 11!
Pero alas 11.
Ari gani, oh.
Oh.
Oh, tukbon ka sa manok, kan-on ka pa sa, ano pa nang mahimo mo? Siyempre, ang ina nga oras, oras na na sang kamatayon mo. Amo na ang sabat.
Ikaw mo yung may kamalikan mo.
Amo, ambal mo, sakto mo.
Ah, di ba, tsakto ko?
Ano mo, kwarta ta na.
Di ba, tsakto ko?
Kay ari sakto na.
Kan-on ka sa, may mahimo ka sa diganti to nga magkal? May mahimo ka sa gapangaon tulyon?
Kay ari.
Pre, mapatay ka na lagi po.
Kay ari sa man ho.
Sa kalibo, eh. Wa, pasensya gid, ha?
Ikaw ka sa
Liwaton ta, pre, pre. Liwaton.
Sakto mo to iya, pre.
Sakto, paano bi nagsakto, bi kay ang leon.
Oh.
Babaw.